Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Welcome to my YouTube channel. This is D J Master. Yon, panibagong episode na naman ang ating ibabahagi sa araw na ito. Ito ay may kinalaman sa katatapos na eleksyon dito sa senator, senatorial race po. Ang ating topic ngayon ay napili ko. Siguro karamihan sa inyo hindi napapansin to, no? Pero ako'y naging palaisip, ano to? Nagi, ano, naging ano, nag-iisip ako, nagtatanong ako sa aking isipan. Bakit patuloy na binoboto si Senator Lito Lapid? Hindi natin na uh, uh, minamaliit ang kakayahan ni Senator Lito Lapid, pero siyempre alam naman natin lahat na siya ay dating artista at hindi naman siya nakapagtapos ng mataas na edukasyon katulad ng ibang mga politiko, no? Pero hindi natin siya minamaliit. Kaya inang gusto kong pulsuhan at gusto kong tanungin kayo kung ano inyong saloobin. Bakit patuloy na binoboto si Senator Lito Lapid? Ayun. Bago tayo magpatuloy, baka pwede namang uh, mag-request sa inyo na mag-subscribe sa akin channel na Azucena T V. Ayan. At pakiclick na rin notification bell para maging updated ka sa mga vlogs ko pang gagawin. So okay, hindi, hindi na tayo patatagalin, no? Diretso na tayo. Pero bago tayo magpatuloy, uh, bigyan ko lang kayo ng konting <clears throat> excuse me po, <laughs> ng background ni Lito Lapid, no? Ito yung mga nakuha nating impormasyon. Base sa na nakalap nating impormasyon, si Lito Lapid ay isang kilalang personalidad sa Pilipinas na may matagumpay na karera bilang artista at politiko. No, unahin natin bilang artista. Bilang artista, si Lito Lapid ay uh, ipinanganak bilang Manuelito, oh, alias Lito Lapid noong October twenty-five, nineteen fifty-five, ay sumikat bilang isang action star, di ba? Sa pelikulang Pilipino. Nagsimula siya sa kanyang karera sa pelikula noong dekada nineteen seventy. Medyo matagal-tagal na talaga, no? nineteen seventy pa. Okay. Ang ilan naman sa mga pelikula na gawa niya, ayan, actually, napanood ko pa to, yung Calibre forty-five, kasama niya si uh, namayapang ano, F P J, yan. Tapos yung Ben Tumbling, napanood ko rin yan. Ito lang, ito, at, at itong isa ay medyo, ano na to, Heron Olivar, yan. So, ilan na yan sa mga pelikula na nagawa at maraming marami pa. So, ilan po mga ka-D J. Bilang uh, isang action star, si Lapid ay nanalo ng mga parangal at naging isa sa mga pinakapopular na aktor sa industriya ng pelikula Pilipinas. Ang hindi ko pa makakalimutan, <laughs> isa po dito yung, nakalimutan ko lang po yung title ng pelikula niya, yung may binaril siya na dalawang tao. Tapos yung ano, kutsilyo, <laughs> dapat niya tapos binaril. Patay yung dalawa, di ba? Doon ako ay kinoment ko nga sa front ko, di ba? Pati din si Nung bumaril ako doon sa <laughs> dito sa ano yun eh, sa ano, ah, Esplanade. Tumalsik yung ano ko, yung pagkasa ng baril eh. So yun po, yan, bigyan natin ng konting ano. Okay, bilang politiko, bigyan ko kayo ng background naman ni Lito Lapid. Pumasok si, pumasok si Lito Lapid sa mundo ng politika noong nineteen ninety-two. Matagal-tagal na, no? Nang siya ay naging gobernador ng Pampanga. Sa kanyang termino, ipinakita niya ang kanyang malasakit sa kapakanan ng mga tao. Nakilala siya sa mga proyekto tulad ng pagpapabuti ng infrastruktura, mga proyektong pangkabuhayan at pang-agrikultura. Yan. So, yan ang kanyang ano, no? Si Lito Lapid ay nahalal sa na senador ng Pilipinas noong two thousand four at nagsilbi hanggang two thousand sixteen. So, mahaba-haba na po, no? Ngayon, si Lito Lapid ay, ay nga, no, nahalal siya noong two thousand four at nagsilbi hanggang two thousand sixteen. At ba, naging bagay siya ng mga komite at nagtulungan sa mga isyu tulad ng pagtulong sa mga manggagawa, pagsusulong ng mga batas para sa mga magsasaka, at mga proyekto na sa kaayusan at kapakanan ng mga mamamayan. Yan. Okay mga ka-D J, ito yung isa sa sinulong ni Lito Lapid, no? Ang panukalang batas na layuning kilalanin ang mahalagang ambag at sakripisyo ng ating mga education support personnel at ng buong sektor ng edukasyon sa pamamagitan ng pagdedeklara ng ika sixteen ng Mayo bilang pambansang araw ng mga taga-suporta sa edukasyon. Yun naman pala. Salig sa Senate Bill number fourteen seventy-two, ang ikalabing anim ng Mayo kada taon ay idideklarang special holiday para sa pagdiriwang sa pambansang araw ng mga taga-suporta sa edukasyon. Yun. Ito rin ay anya ay tugon sa mga pana- panawagan na kilala, kilalanin ang araw na ito bilang pandaigdigang araw, no? Pangdaigdigang araw ng mga taga-suporta sa edukasyon bilang pagkilala at pangangalaga sa mga karapatan ng mga education support personnel. Yung sa English yun. Education support personnel sa kanilang trabaho at ambag sa dekalidad ng edukasyon. Siyempre, totoo naman talaga. Ako bilang isang teacher, hindi namin talaga makakaya kung wala yung, yung mga non-teaching personnel bilang suporta pagdating sa mga administrative works po yung ginagawa nila. Ang mga taga-suporta sa edukasyon ay tumutukoy sa mga empleyado sa edukasyon na nagtatrabaho sa iba't ibang tungkulin at karera sa lahat ng antas ng edukasyon, pampubliko man o pribado, kabilang ng ngunit Hindi limitado sa mga sumusunod na kategorya. Ito yung mga sakop nito: administratibo at clerical, gabay sa karera at pagpapayo, pag-aayos ng mga aklatan. Ito yung librarian, no? Ah, pangangalaga at mga biyasang manggagawa, paghahanda ng pagkain at nutrisyon sa ano to, sa kantin, kalusugan at kapakanan, pagtuturo at pagtulong sa pag-aaral, seguridad, suporta sa teknolohiya at komunikasyon, transportasyon, at suporta sa mga espesyalista. So ilan yan? Ayun. So may nagawa naman pala si uh, Senator Lito Lapid. So kasi yung, yung iba nagko, nagbibigay ng komento na sinasabi, ano ba yung nagawa ni Senator Lito Lapid? So ilan lang po yung uh, isa sa nakuha nating impormasyon. Ayun po. Lumalabas dito sa nakuha nating impormasyon. May mga nagawa naman. Kaya ang tanong ko, naging ano sa akin, eh, parang na-curious ako, bakit patuloy na binoboto si Lito Lapid kumpara sa ibang kandidato, katulad sila, di ba, sila Willie Revillame, eh, kilalang kilala yan, no? Sa Wowowin, pero hindi pinalad. Andyan si Bong Revilla, eh, di ba, may budot dance, nanalo siya. Hindi na rin pinalad, no? Mas nalamangan niya pa sa ngayon, as of, uh, uh, base sa nakuha nating uh, resulta, yung sa Comelec, yung par, uh, partial and unofficial, uh, as of May thirteen, pang top eleven siya. Ayan, ayan, nakita nyo, top eleven na meron siyang boto na ten million mahigit. Nalamangan niya pa si Imee Marcos, pang labing dalawa. Tapos, nalamangan niya pa si Bong Revilla, alias Agimat. Tapos, nalamangan niya pa si Ben Tulfo at si Abby Binay, dating ma, uh, ma, uh, mayor ng Makati. So, di ba parang palaisipan, bakit? Ano ba meron kay Lito Lapid? Okay. Ngayon, bibigyan ko kayo ng ano, na na-meet ko si Lito Lapid, nagkataon, no, dito sa ano, uh, hindi, uh, biglang ano, nagka, nagka-cross yung daan namin nung mga two years ago, uh, dito sa Conrad Hotel sa Pasay. Ayun, eh, nagkataon, eh, sabi ko kung pwede magpa-picture dahil idol ko siya, dahil, di ba, lumabas nga siya sa ano, sa, sa Batang Quiapo, di ba? Bilang primo. Kaya sabi ko, idol, pwede ba magpa-picture? Eh, pero walang dalawang salita, pinagbigyan tayo ni Lito Lapid. Actually, sa C R pa <laughs> nagkasabay kami, di ba? Ibig sabihin, kung iba-iba yon, ewan ko kung papansinin ako. Pero napaka, ano, napaka low profile. Wala po tayo ritong ini-endorsong kandidato. Dahil, dahil tayo ay non-partisan, no? Wala tayong partidong sinusuportahan. Sinasabi ko lang yung aking personal na karanasan nung siya'y nakatagpo ko dyan sa Conrad Hotel sa Pasay. So, pinaunlakan tayo. Ayan, yung picture natin, no? Ayan, napakabait naman, napa, wala, walang arte. Kaya ang tanong ko, Bakit kaya patuloy na binoboto si Lito Lapid? Siguro yon yung ating, ito yung sa aking ano lang to, ano, sa may uh, sarili kong ano lang to, analysis, yung sarili kong opinion, at wala po tayong ano rito na na kumbaga sa ano ko, sarili ko lang to, no, hindi, uh, I'm speaking on my behalf, hindi ako nagsasalita para sa ibang tao. Siguro unang-una, siyempre kilala nga si Lito Lapid, di ba? Ba base sa binasa ko kanina, nineteen seventy, matagal-tagal na sa pelikula. Tapos, sa ano ko lang, no, baka may kinalaman dito sa ano eh, pag-artista kasi yung karakter na ginagampanan mo, na ikaw yung inaapi tapos pinagtatanggol mo yung mga, di ba, yung mga mahihirap, yung mga manggagawa, inaapi yung mga pelikula, gano'n. Nakukuha mo yung ano, yung ano ba dito, yung parang yung senti- yung tao, yung sentimento ng tao, nakaka-relate sila dahil siyempre maraming mahihirap. Kaya siguro maraming boto na nakuha ni Lito Lapid sa mga nasa masa dito, yung mga nasa nasa laylayan, mahihirap, lalo sa mga probinsya. Katulad si F P J, ang lakas ng ano niya, ng siguro nakuha ang boto sa probinsya kasi nga mga pelikula niya patok na patok. Isa yun siguro dahil matagal na siyang artista at kilalang kilala. Tapos, ayun nga, eh, naging, ah, naging ano, diba, governor, nagsimula siya, tapos naging ilang beses siya naging senador. At saka siguro nakita ko sa kanya napaka, ano eh, yung simpleng tao lang, low profile. Pag nagsalita, walang yabang sa katawan doon. Eh, pina, na-interview ni Bernadette Ser, Ser, ano yun? Ser, ano? Sembrano ba yon?
Sembrano.
Ah, Bernadette Sembrano, napanood ko, eh, napakalaki ng lupain niya sa Pampanga.
Sembrano.
Napakalaki ng bahay, pero napakasimple niya lang. Walang kahangin-hangin sa katawan. Siguro yun ang gusto ng mga tao dahil simple. At saka may mga batas din pala siyang naisulong at mga panukala. Nakakala natin wala man lang siya nagawa. Kaya mahirap mahusga natin isang tao. Hindi natin alam ano yung meron kay Lito Lapid, yung mga nakakilala sa kanya, na kaya siya binoboto, tinatangkilik, no? Kasi ang alam lang natin, yung ano, di ba, yung basagan, si Leon Guerrero, <laughs> si Lito Lapid, di ba? So, yun nga, napakasimpleng tao, humble, uh, walang kahangin-hangin sa katawan. Tapos, yun nga, kilala kasi siya, no? Tapos lumabas pa siya sa Batang Quiapo na which is uh, very popular, no? Patok na patok ngayon ang mga yung mga ginagawa ni Coco Martin, no? Lumabas din siya sa Probinsyano uh, bilang Romulo, kung di ako nagkakamali, Romulo, no? Tapos pagkatapos doon, lumabas naman siya sa dito sa Batang Quiapo bilang Primo, na talagang matagal-tagal din siyang ano doon, ha? At nakadikit siya kay Coco Martin, kaya kilalang kilala yung mga tao, talagang makaka-relate. So siguro yun tumatak sa puso't isipan ng mga tao pag sinabing uh, Lito Lapid, si Primo ng Batang Quiapo, Leon Guerrero. Kaya yung binoboto siya. <laughs> Kaya kasi minsan yung iba ang sinasabi, dapat ang sukatan kasi ng sa akin, no, dapat pag senador ka kasi, kung tatakbo, at least kahit di ka abogado, dapat may nalalaman ka pagdating sa batas. Kasi ano ba trabaho ng ano ng ng senador, di ba? Kayo yung kasi manggagaling sa yung yung bill, yung proposal bill na galing sa Congress, iaakyat yan sa Senado, tapos ang Senado ang magre-review, magre-repaso. Yan ang pagkakaalam ko po, correct me if I'm wrong. I-review nyo yan, pag-aaralan nyo, tapos pag naipasa nyo, tsaka yan dadalhin sa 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 presidente para papirmahan. Kaya napakahalaga na dapat may alam ka, hindi pwedeng <laughs> wala ka man lang alam. Eh, ilang nga, yung mga tao, hindi natin alam kasi karamihan mas marami ang botante na nasa ano, na below income family, di ba? Mas malaki yung mga uh, nakakaangat sa buhay, mga mga may pinag-aralan, mas nandito ako, mas kokonti. Hindi naman sa minamaliit natin. Pero sa ngayon, siguro mas nagiging matalino na yung mga tao kasi may mga lumabas sa senatorial race, may mga pro Duterte, may galing ng administration, sa B B M administration, meron namang mga pink, pink, ano yun? Pinklawan ba tawag doon? Mga Aquino, no? Mga supporter. Katulad si Bam Aquino, nag-top two. Kaya, ayun po, yun, yun lang. Gusto ko lang pulsuhan kayo. Kaya kung may mga comment po kayo, <laughs> feel free po, pakisulat lang po dyan uh, para malaman ko po inyong pulso, yung saloobin ng, ng mga tao kung bakit patuloy na binoboto si Senator Lito Lapid. Ayan, pakilagay nyo lang yung comment dyan, no? Uh, kaya para malaman ko po. Kasi sa akin, may paliwa yung side ko po, pinaliwanag ko na po. Yun nga, dahil matagal na siya sa pelikula, kilalang kilala pag sinabing Lito Lapid, no? Yung mga generation pa ng mga lolo't lolo natin, tatay natin hanggang ngayon. Naka, ano pa siya, relevant pa rin. Tapos gumanap pa nga siya sa, sa Batang Quiapo bilang Primo. Kaya talagang, talagang na, nakatatak talaga. Kaya pag sinabing Lito Lapid, kilalang kilala siguro. At saka napaka, ayun nga, napaka-humble, walang kahangin-hangin sa katawan, hindi ma, mahilig makipagtalo, di ko man lang nakita nakikipagdebate <laughs> na eh. Napakasimpleng tao. Kaya yun, ako personally, nung na-meet ko siya, nag, nag-request ako kung pwede magpa-picture. Wala, walang dalawang salita, napaka ano. Kaya Senator Lito Lapid, ah, saludo rin ako sa iyo at ah, congratulations at salamat nung ako'y, kung natatanda mo dyan sa Conrad Hotel, nagpa-picture ako, hindi mo ako tinanggihan. Kaya, ayun lang po, maraming salamat. So, Kayo na po ba-, balang humusga, no? Kaya paki-comment lang dyan sa, dyan sa baba. Uh, pakilagay niyo inyong opinion bakit patuloy na binoboto si Senator Lito Lapid. Naging successful at nasa top eleven pa siya slot at na ungusan niya pa si Imee Marcos, yung kapatid ni B B M, tapos sila Bong Revilla, si Ben Tulfo, nakilala rin, tapos si Abi, Abi Binay yon. So ayun lang po mga ka-D J. Sana po ay nabigyan ko kayo ng konting ano ba to, ng uh, ng idea. O binigyan ko kayo ng ano, ng isipin. <laughs> Na bakit patuloy na binoboto si Lito Lapid at uh, ayun nga, successful at uh, nakapasok siya sa Magic twelve dyan sa Senado. Ayun lang po mga kaibigan. Oo nga pala, maraming maraming salamat sa aking one thousand two hundred, ilan na? two thousand two hundred thirty-eight. Papunta na tayo sa one thousand three hundred subscribers. Maraming maraming salamat sa patuloy na sumusuporta kay D J Master sa Azucena T V. At ito po, ulitin ko, meron na tayong official sticker, Azucena T V. Pag uh, may mga interesadong uh, sa aking sticker, ano lang po, paki-message lang po ako sa aking Facebook account na Jesus Perdigon Azucena. Pwede rin kayong mag-message sa aking TikTok account, Azucena T V. At meron din akong Instagram, Azucena T V. Di ba? Tama, anak? So, ayun lang po, no? At uh, hopefully, mailabas na rin natin yung ating official merch, yung ating t-shirt na papatatakan din natin ng Azucena T V. So, masayang masaya tayo yon. So, ilan po. At maraming salamat yung nanood ng part one dun sa yung bagong itatayong munisipyo ng, ng Pasig, di ba? So, abangan nyo po yung part two niyan. Pag natapos po yung munisipyo, ayun po yung continuation nun. Binigyan ko, pinata, binigyan ko lang po kayo ng patikim kung ano yung ano niya, yung pinaka, ito, ito yung dating munisipyo, yung lumang munisipyo, at magiging, ito na yung magiging mukha ng bagong munisipyo. Kaya congratulations uh, sa ating uh, re-elected uh, uh, Pasig Mayor, ano, uh, Vico Sotto. Congratulations also sa ating re-elected Vice Mayor Dodot Jaworski and sa ating re-elected Congressman Roman uh, Romulo at sa lahat ng bumubuo ng ng konsehal, no, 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 yung mga partido. <laughs> Hindi ko na po may isa. Maraming salamat po. So yung mga hindi pinalad, yung katulad sinabi ko, meron pa ng pagkakataon sa susunod. So siguro lang siguro ano, uh, shoutout sa akin ano, yung lagi nakasubaybay sa atin si Giancarlo Escotillo. Yan, shoutout sa iyo. Kay Yusarak, uh, Yusarak Man Panda ba yon? Pasensya na yung first name, nalito kay uh, kay Yu, Yusa Panda, sa mother mo at saka sa tatay mo. Yon. Tapos yung mga dati kong estudyante sa R E P C at sa uh, Tapos, uh, yung ating mga kaibigan sa Marikina, si Pareha, sila Johnny. Tapos yung sa aking mother, Mama Lydia. Tapos sa aking dalawang anak, sila Daphne Azucena, aking consultant. Ayan po ang aking consultant. Napaka uh, witty ng tao na itong anak ko, napakagaling. At siyempre, dahil estudyante trader. Ayan po. At ang ating may bahay ni si Madam Joanna Paulita Azucena na nagpapagaling sa kanyang karamdaman. <laughs> Hello kay Nanay Raquel, Nanay Raquel Rodriguez. Oh, nga pala kay Tita Wawi. Yan. Angono Rizal. Shout out kay Tita Wawi. Yan. Balagtas. Yan. So, dito na natin tatapusin ang ating vlog na ito. Hanggang sa muli, ito po si D J Maza nagsasabing laban lang. <laughs> God bless you all. See you in my next vlog. Bye.